Ayan, welcome, welcome, welcome to my channel, guys. So, ayan, for today's video, guys, so may nag-request sa akin na gawin namin itong challenge na to.
Ang galing! Ang galing!
So, dalawang gustong makita na gagawin challenge na to. So, ayan.
Pwede na!
Ayan, tatawagin ko na po, guys. So, ayan po si Travel Lover. Ayan, Travel Lover, halika dito. At umupo ka dito
Oh my God! Wow!
sa gitna. Ayan. Ayan si Travel Lover. So, ano, sabihin mo kung ano channel mo dyan.
Yan, good afternoon, guys.
So, ayan.
Ayan, pa-subscribe po ng channel ko, sa Travel Lover.
So, ang pangalawa natin, guys, is nandito si Franz the Barbers. Wow! Pasok na, pasok na.
Barber, Franz the Barber.
Dito, dito, dito. Tatlo, tatlo. Okay, okay.
Hello, hi fans.
Hello, hello, guys.
My name is Franz the Barber. Franz the Barber for short, aka the Fast Food Champion.
Iyan na!
Sana all.
Yan, so, <laughs> ayan lang.
Joke lang. Siyempre, bago ako matapos, so pwede mo akong i-add or i-follow sa aking Facebook account, Franz the Barber. Also, my TikTok, YouTube, and Instagram, Franz the Barber also. Thank you and happy serving.
So, good luck. So, kaya nyo na to? Kaya na. Abang na kayo sa challenge natin dito.
Yes!
Sige, sige, sige.
So,
Kaya namin
G na G!
G na G, go na tayo.
yan, sige.
Ano?
Ano kaya yun? Ano kaya yun?
Ang challenge niya lang is kailangan daw maubos to ng kailangan di tayo maumabot ng 15 minutes.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Oo, oh, ganun kalupit.
10 minutes.
15 minutes kailangan magawa natin itong challenge to. So, ano, na request ni ma'am sa amin.
Oh my gulay.
So, pag sino daw manalo sa amin, may Gcash daw.
Gulay.
Ay, sana all, may
Wow, may
Magkano, magkano?
Gcash, sana all. So, basta't mahigit daw 1,000 sabi niya.
Sana all.
<laughs> Sana all.
Wow, wow.
May pampansit.
Excited din ako dyan, lumaban ako dyan. So, kukunin ko na yung aming item. So, ayan kay boss mo. Ayan ah. Ah! So, challenge na. Boss mo, kailangan maubos natin ang ano, maubos natin. So, sabay-sabay tayo. Sabay-sabay tayo. So, sabay-sabay tayo. Sabay-sabay tayo. Sabay-sabay tayo.
Can I try? Can I try?
Hindi na. So, ayan request. So, tara. <laughs> Gagawin natin itong challenge na to.
Na ano ako ah, na-pressure ako
So,
Paano masabi?
ah.
bakit ka na may pressure naman?
Pati pa.
So, sprinkles.
So, Pringles.
Pawak, pawak!
So, gagawin na natin. So, ano na? So, gawin na. So, gawin na natin. Gagawin na natin, ano?
Tatakot!
Sige. Oh, one. So, gagawin na natin, oh. One. Sabay-sabay tayo. Sabay-sabay.
Dali, dali, dali.
Ayan na, Pringles, oh.
Bakit kasi nakabukas to?
1, 2, 3.
Oh, one. Ano ba yan? Ayaw mabuksan. Bus mo! Buksan mo!
Nakakap
Masarap, masarap.
Bus mo! Ano yan?
Gago!
Ano yan?
Sarap.
Aso! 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 Aso!
Yan!
Aso! Aso!
Bakit ganyan?
Ah.